Out dun sa mga babaeng may tato. Tanungin kita, te, happy ka? Alam mo ikaw, ate, na may tato, wala kang kwenta.
So, shout out sa mga babaeng may tato. Yun, di ba, sabi niya. Tapos sabi niya, tanungin kita te, masaya ka ba? Yes, masaya ako. Tapos sinabi niya, ikaw te, wala kang kwenta. Ayan, ako hindi ako papayag na sabihan akong walang kwenta dahil sinabi niya mo mga, di ba? At saka pag sinabihan mong walang kwenta dahil lang sa tato, halimbawa sa babae, eh, general natin, yung babaeng na may tato, dahil lang nakitaan mo siya ng tato, magsabi ka ng walang kwenta, ay hindi ako papayag. <laughs> O, di ba? Kasi hindi mo kasi pwedeng husgahan ang pamamagitan uh, ang isang babae dahil nakita mo sa kanya na may tato. Hindi ibig sabihin na madumi siya. Ibig maraming babae na walang tato dyan. Real talk lang to. Pero palamunin, umaasa lang ng mga donasyon at umaasa lang sa kanilang mga, hindi ko naman nila lahat. O kaya, wag ninyong husgahan yung mga babaeng may tato. Kasi ang tato kasi parang uh, decoration ng katawan or art. Pag may tato siya, hindi ibig sabihin na walang kwenta. Kasi meron din ako. Hindi talaga ako papayag na magsabi kayo na walang kwenta. O meron ako. Hmm? Huwag yung tingnan yung ilok ko. Meron ako, isa a butterfly. At saka pangalan, may mga pangalan yan ng anak ko sa likod. So, mga first letter nila. Hindi ibig sabihin na ang isang babae may tato, wala nang kwenta, wala nang silbi. Hoy! Alam mo, yung mga babaeng may tato, sila yung mga babae na pursigidong maabot ang kanil kanilang mga pangarap, pursigidong matulungan ang bawat pamilya na umaasa sa kanila. Ganon yun. Ang tato kasi para sa akin, para siyang isang inspirasyon ba, or parang ah, ano mo sa sarili mo na may achieve ka nga, na proud na proud ka na sa dami ng iyong pinagdaanan. Nakapagtato ka nga, eh, paano na lang kaya yung mga pangarap mo ba? Para din yung isang pangarap kasi masakit yan, kunti lang ang sakit niya. Parang isang pangarap ba? Ako kasi dati, hindi ko to ini-expect na magkakaroon ako nito. Pero, nung nanggaling na ako sa, parang ano sa akin ba, inspirasyon, nanggaling na ako sa Middle East, is matagal ako doon, marami akong mga uh, pagsubok na dinaanan. Tapos, di ba, sinabi ko marami akong pagsubok na dinaanan, nalampasan ko yun, parang naihahalin tulad ko yung sarili ko sa paro-paro. Ah, hindi siya masyadong mataas ang lipad, pero kaya niyang mamuhay sa simple. At charot! Napahugot tayo doon. Kaya, hindi ako papayag uy, na sabihin mo na walang kwenta, na walang, na kung ano-anong may tato. So, yun, no, yun lang yung aking opinion.